Assistant Dean ng College of Law sa U M A C nagbigay ng pahayag tungkol sa teaser ng The Rapists of Pepsi Paloma.
Para sa aking balitang showbiz, may hangganan ang karapatan ng bawat tao. Ito ang naging pahayag ni Attorney Cecilio Duca, Assistant Dean ng University of Makati College of Law, kaugnay sa teaser ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Ayon kay Attorney Duca, sa batas ng Pilipinas, may hangganan ang karapatan ng bawat tao kung saan kung may karapatan umano sa pamamahayag pero kung nakakasira ito ng reputasyon o imahe ng iba, doon daw natatapos ang karapatan. May batas din umano na nagbibigay ng proteksyon sa integridad bilang individual kung saan maibabaw daw ang pagprotekta sa integridad ng isang tao. Sinabi pa ng abogado na sa batas umano at sa desisyon ng korte, kahit nagsasabi raw ng katotohanan, pero kung ang paraan umano ng pagsasabi nito ay may malisya, hindi raw ito depensa laban sa libel o cyber libel. Sa paraan umano ng pagpapahayag, ito raw ang may malisya o nakakasira sa kapwa, kaya't may pananagutan sa batas. Idinagdag pa ni Duca na pareho umanong may karapatan, may karapatan ng pamamahayag, pero sa pamamahayag umano ni Daryl Yap ay nakakasira ito ng tao at may karapatan umano si Vic na magdemanda kung sa palagay nito ay sinisiraan siya at iyon daw ay nasa batas. Sa huli ay sinabi ni Attorney Duca na ang pagsasabi ng katotohanan in itself ay hindi sapat na depensa laban sa libel.